Magandang araw sa ating mga kababayang Marinduqueño. Kumusta po kayo? Dito po sa bayan ng Boac ay nararamdaman na namin ang bagsik o hagupit ng Bagyong Rolly dito sa aming lalawigan, partikular dito sa bayan ng Boac. Dalawa yung hawak ko, dalawang kamay ang hawak ko ngayon dito sa aking cellphone dahil sa lakas ng hangin. Ramdam na ramdam namin ho dito dahil nasa ikalimang palapag ho ang studio ng Marinduque News. Kaya pabugso-bugso ho yung ihip ng hangin. Yan, naririnig niyo po yung kalampag ng yero. And bugso-bugso ho yung lakas ng hangin na may kasamang mahinang mga pag-ulan. Ito po ay live na kuha dito sa kabayanan ng Boac. Ito po yung Moriones Arena. Mahirap na hong lumabas ngayon dahil malakas na po ang hangin at may kasama po itong mga pag-ulan. So, mga tahanan.
Yan, ganyan ho yung mga paghangin, pabugso-bugso. Yan. Sobrang lakas ho ng hangin ngayon dito sa ating kinalulugaran dahil nasa ikalimang palapag po tayo ng building ng Lucky 7 ng Marinduque News Network. Yan, tumutok lamang po kayo dito sa Marinduque News para maging updated po kayo sa current situation, weather condition dito sa ating lalawigan. Sa kasalukuyan ho, ay wala ng supply ng kuryente dito sa kabayanan ng Boac na wala po yan bandang alas 10:27 o bago mag 10:30 kanina umaga. So naka-rely na lamang po kita sa ating cellphone sa mga update. Ano po? Mag-ingat po kayo mga kababayan. Pansamantala po muna natin puputulin itong ating live feed. Tumutok lamang po kayo. Siguraduhin nyo po na naka-like kayo sa Marinduque News Network na official Facebook page para maging updated po kayo, para ma-notify po kayo sa mga pinakahuling kaganapan ng lagay ng panahon dito sa ating lalawigan. Muli po ito ang live na kuha mula po dito sa Kabayanan, dito sa 5th floor ng Lucky 7 Pension House, sa studio ng Marinduque News Network, dito po sa bayan ng Boac. At pinapakita po namin ang kasalukuyang sitwasyon dito po sa ating lalawigan. Ito po ang poblasyon.